So, bali nandito tayo sa labas ng simbahan ng Baclaran Church, mga kababayan. At tignan po natin ang sitwasyon dito. Itong ating mga kababayan na naghanap buhay dito sa gilid ng simbahan. Ay, ito yung mga sampagita vendors. Ito yung mga imahen, mga kababayan, at mga halamang gamot na din. Ito po. Ito po. Tuwing hapon po, mga kababayan, ay napakarami pong nagtitinda dito. Ito. Magmula doon sa dulo ng simbahan ng church hanggang doon sa dulo doon ay napakarami pong nagtitinda, mga kababayan. Kaya tignan po natin. Andito na din po mabibili yung tindahan ng mga damit, mga kababayan. Dito, makisingit-singit na lang po tayo dito. So, ganito po ang sitwasyon dito sa Baclaran, mga kababayan. Tuwing hapon. Tuwing hapon po ay napakaraming nagtitinda dito, mga kababayan. Yan po. Napakaraming damit na paninda ng ating mga kababayan. So, kadalasan ay pinapatay po natin ang camera, mga kababayan, pag tayo po ay nakakadaan sa mga tugtog kasi makaka-copyright po tayo. Tignan po natin. Ito po ang sitwasyon ngayon dito, mga kababayan, sa gilid ng simbahan. <coughs> Bali, itong binabaybay natin na ito, mga kababayan, ay ito yung bagong ginagawang LRT. Ito po siya. LRT po ito. Ito po ay patungo ng Cavite, mga kababayan. <coughs> Napakaraming mga paninda dito, mga kababayan. Nandito na po lahat. Pantalon, bag, damit. Sari-sari na po.
So, napakamura ng paninda dito, mga kababayan. Ayan po. Ang mumurang kanilang mga paninda. Nakalapag po lamang, mga kababayan. Ang mumura ng kanilang mga paninda. Mga bag, yun po mga bag, ang mumura po. 100 lamang po, mga kababayan. 100 lamang po. Ayan. 150, 100, ang gaganda po. Bali dito tayo bumili ng bag kanina, mga kababayan. Ito naman po, puro mga bag. Ang mumura din po, mga kababayan. Ayan. Sari-saring panindang, sari-saring mga klaseng bag, mga kababayan. Yan po, tignan po natin. Dito lamang po sa kanto ng papuntang Sucat to, mga kababayan. Nakalapag po lamang to. Yan, ang gaganda. Tignan po natin. Ito po. Ayan. Nandito na po lahat, mga kababayan. Tsinelas, bag, damit. Tignan po natin sa sulok doon, mga kababayan. Ito ang mumura po. Ayan, oh. Silip po tayo doon sa sulok doon, mga kababayan, kung ano naman ang mga paninda doon. So, mga ganun din po, mga tsinelas din po, damit, ang gaganda po. So, balik po tayo, mga kababayan, at tuntunin naman po natin itong daan na ito, papuntang Sucat, Alabang, Zapote, kasi dito po umiikot yung mga jeep, mga kababayan. Kaya tuntunin po natin hanggang sa dulo. So itong daan na ito, mga kababayan, yung itong daan na ito papunta doon, ayan po ang papuntang Pasay. Papuntang Pasay po yan, mga kababayan. Yan po. <clears throat> Simbahan, ma'am? Dito, dito. Diretso, konti na lang. Banda ron lang.
So sa banda dyan, mga kaubayan, ay papatayin po natin ang ating camera kasi sa area na ito ay dito po yung kailangan alerto ka po dito, mga kaubayan. Kaya pansamantala ko pong puputulin ang videos na ito, hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.